Samantala, nakakita ng pag-asa mga preso sa Bataan Provincial Jail matapos ang isinagawang film showing doon. Alamin natin kung bakit. Ito ang balita ni Julian Roberto.
Nagsagawa ng isang film showing sa Bataan Provincial Jail at ipinapanood sa mga inmates ang Isang Araw Lang na pelikula ni Kuya Daniel Razon. Layunin nito na maipabatid sa mga inmates ang masamang epekto na naidudulot ng mga masasamang bisyo at makapagbago sila na maaring pasimulan sa isang araw lang.
Sa porsyon ng advocacy tungkol sa bisyo, sa droga, palagay ko maraming natouch sa kanila. Palagay ko makakakumbinsi tayo sa kanila na magbagong buhay na sila.
Sa akin bilang isang detenado rito, nakapulot ako ng aral. Inisip ko na kung meron pang pagkakataon, sana bigyan ako ng pagkakataon na baguhin ko yung sarili ko.
Kasama rin sa film showing ang Isang Araw Lang The Movie, kung saan maraming natutunan sa pakikipagkapwa-tao ang mga inmates at ayon rin sa kanila, dapat tularan ang ipinakitang halimbawa ni Kuya Daniel Razon.
Yung kabaitan ng kapwa natin sa tao, yung walang pagsawang pagtulong. Hindi natin kailangan maghintay ng kapalit.
Okay, tungkol kay Kuya Daniel sa pelikula niya, napakabuti niyang tao. Masabi kong isa siyang magandang halimbawa para sa mga tao.
Nagpasalamat naman ang mga ito sa naibahaging kaalaman ni Kuya Daniel.
Daniel, maraming salamat sa mga advocacy mo na maraming natutulungan at maraming natatat sa mga programa mo. Kaya sana ipagpatuloy mo lalo itong ating mga advocacy na to. Salamat, Kuya Daniel.
Kasama ang Bataan News Team, Julie Ann Roberto para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.